Happy Wednesday, beautiful people! six thirty naman ang bumangon si Mama at wala nga tayong trabaho ngayon. Si Daddy nga ay nagpe-prepare na papasok sa trabaho at binidyohan ko ma ang ating ama. Pero ayaw tumawa, edi wow siopaw. Nagpapakaserious na naman si tatay. Tapos na siyang mag-skincare routine at inaayos na nga niya ang kanyang buhok. Naglagay na siya ng gel at nilagyan na nga rin niya ng sunscreen moisturizer ang kanyang pagbumukha. six forty-three nang siya ay matapos at bumaba na nga kami para mag-prepare ng kanyang breakfast. In-update ko na ang kalendaryo at nakapag-brew din tayo ng ating black coffee. Ang ating almusal ay dalawang pirasong pandesal na binake natin two days ago at talaga namang napakalambot pa. Pinalamanan lang natin yan ng peanut butter habang ini-enjoy natin ang ating view sa labas. Dito na ako araw-araw nag-aalmusal sa upper deck dahil talaga namang napakaganda ng ating view. Lagi kong sinisilip ang aking mga pananim at syempre pa, itong area ng bahay namin na ito ay talaga namang nakaka-relax. Habang ako nga ay kumakain ay narinig ko ang huni ng mga ibon. Ayan na nga at ini-enjoy na natin ang ating black coffee dahil talaga namang hirap tayo mag-function nang walang espiritu ng kape sa katawan. Kaya hindi pwede yan mawala sa ating morning routine. Dalawang pirasong tinapay at solve na solve na nga si Mama. Inihatid ko na nga si J J sa kanyang morning swim practice bago mag alas otso. twelve minutes away lang ang Hampden Pool pero sinisigurado nga natin na bago mag eight fifteen ay makarating siya sa kanyang training dahil bawal nga mali. Nakapasok na tayo sa Hampden area at wala namang traffic. Medyo inaantok pa nga ang ating swimmer dahil maaga ko siyang ginising. Nag-iensayo pa rin ang ating bunso para sa kanyang papalapit na competition. Ngayong araw nga na ito, maliban sa kanyang regular practice, ay meron din silang rubber ducky relay. Binidyuhan ko na ang mga inflatables at maglalaro nga sila ngayon kasama ng kanyang teammates. Taon-taon nga nilang ginagawa yan para naman sila ay makapag-enjoy pagkatapos ng kanyang training. Pumunta rin ako sa Carnes at tingnan nyo naman ang ating nabili. Alam nyo ba na ang isang plastic ng mansanas na ito ay naka-clearance sa halagang fifty cents? Kaya naman jackpot na jackpot. Meron din silang sale na chicken leg quarters for fifty-nine cents a pound at ang boneless chicken breast nga ay one ninety-nine cents a pound. Malaki na naman ang natipid ni Mama kaya naman bumili tayo ng tig ten pounds. Pagkatapos ko man pumunta sa Carnes ay inuwi ko muna ang aking pinamili at bumalik na ako dito sa pool para antayin nga si Bunso. Kung mapansin nyo nga ay medyo basa ang buhok natin dahil tayo nga ay nag-power wash ng ating front porch. At ayan na nga ang mga swimmers, inaantay lang ang direction ng kanilang head coach. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye-bye!